Good morning, Gavin Steve. Ay, good morning, madam. Nagdoble-doble ang sinina. <laughs> Kisabawan sa katugnaw. Ayan, guys. Ang, ang lamig-lamig dito. Kahit mainit na sana, oh. Alas siyete treinta na. Ayan, nandito kami, guys, sa Tree House, Borneo Tree House. So, andyan lang po yung swimming pool. So, ready na si Gavin at si Elixir. Ayan. Uy, be careful. So, habang nag-ano kayo dyan, guys. Agab, where are you going?
That place, that place more harder than we go up.
So harder? So difficult?
Because there's no sand.
Yeah, be careful, ha?
So I'm just gonna take a shortcut.
Oy, knock, knock. Be careful, ha? Remember, you're alone. Oy, naguna-una ng bata, guys. Oh, hindi na makahintay, guys. Doon daw siya magdaan sa taas. Pababa kay. Punta daw siya sa pool. Nak, not yet clean the pool, man. Come back here first. So, good morning, guys. So, ito po ang ating morning today, no? Naka-ready na ang mga person para pang swimming. Mag-swimming kami sandali. Para naman sulit ang aming gala dito sa lugar. So, nandito na tayo sa, again and again, sa Borneo Tree House. So, naka-ready na kami. Naka-swimsuit na, akets. Si Elixir din, nangape muna. Kape muna kami, guys. Kasi si Gavin, nandun na si Gavin, oh. Doon dumaan sa, umikot, umikot doon. So, ganito dito. Ay, mainit ng araw. Walang lasa naman. Mainit masyado. Ay, dira! <laughs> Dilumpat sila.
Yeah.
Pumalo na sila na dira. Slowly na ka.
I'm not. I just go over.
Nak, be careful ha. You cannot go to the deep.
What?
Kakak, kakak, tulong tiyo dia kakak.
What?
Ay, you see, you can go down to the water now.
What? I cannot hear you.
I said you can swimming na. But you left your slipper. Do not go to the deep. Cannot go to the deep, okay? Mana yang tidak? Agoy guys, mamaya ko na inumin. Mainit nito masyado. Pwede ko siya idalhin doon sa pool, no? Ito ba? Di aras daplin, oh. Init man. Guys, dalhin ko na lang doon sa may pool. Kasi Kuko, excited si Kuko. <laughs> Ayan na guys, punta na kami doon sa ano. Ala. Baba na kami guys. Andito na tayo.
I gonna drown. I gonna drown.
Wait, after I'm done swimming, how do I get out? How do I get out? Because I don't see any steps. Don't know how to get out of here. Because the rules. Just do it. What I can do?
Ate, na, wala, tira, tira sa Diyos. Tira sa Diyos. Warm.
Oh.
Mata, susah niya pula. Ay!
What? What?
Susah niya mau, ano mau. Naik.
Yeah.
Hello guys, it's a morning morning here. We are here in the Borneo Treehouse, Kampong Tabubon, Manggatal. So here we are in the pool drinking coffee while enjoying the morning view around. That is the trees. Kung gusto ninyong mag-check-in dyan, ay endorsement talaga. Ayan, kung gusto ninyong mag-check-in dyan, mag-book <laughs> kayo. Pero guys, mura lang dito guys. At saka napaka-peaceful, napaka homey, yung alam niyo yung parang province life, yung parang pag stress ka, pumupunta ka sa mga ganitong lugar, tapos um, gusto mong magmuni-muni.
I'm standing here. I'm standing here. Yeah, yeah, yeah.
May mga restaurant din sila dito dyan sa, dito, sa kabila. Ayan, restaurant po yan. Pwede ka mag-order, pero at this time, wala pa pong open dahil ang open po nila ay alas otso yata. Parang nag-ready pa sila or tulog pa yung mga staff. And then, they have also reception there. Yung may, kung gustong mag, mayroong mag, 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 ano dito, mag-birthday or magpakasal, ganyan. Mayroon din silang reception. Kung gusto nyo malaman, just search on the Facebook, Borneo Treehouse Resort. So, yan lang po. Tapos, ayan, kasama ko yung mga bata. Ayan, yung mga taga-Tuaran. Ah, sige. Kasama ko sila kasi nag-celebrate po kami ng birthday ng aking pamangkin na si Abiva, anak ng aking bunsong kapatid na si Brian. So, nandito po sila guys, kasama namin. At ang bahay na tinitirhan namin ay nandito lang. Ito po yung pinakamalaki, yung pinakamalaki na um, tawag doon, na tree house.
I believe I can fly. I believe I can fly.
So, isa, nandun lang kami lahat kasi wala pong bakante dahil marami pong nag-check-in dito. Puno po ang buong tree house.
Ow.
So, that is the tree houses there behind me. And then, there's so homey kasi para siyang, <laughs> para talaga siyang ano guys, parang nasa probinsya ka lang.
Homie?
Tapos napaka-green ng paligid. As you can see naman.
<sighs>
Ang ganda-ganda ng paligid at napakamura lang po ng rate nila dito guys. Lalo na pag nakabook kayo ng maaga.
I'm not gonna go to the very deep side.
Pero don't ex- expect too much lang, no?
I'm just gonna go to the regular.
Kasi iba talaga pag sa picture. Iba din talaga pag sa picture na kagaya ng pinopost nila. Uh, I mean, I mean, don't expect one hundred percent na ganun din exactly. Siyempre, yung mga picture na pinopost nila dyan, ay it was um, six years ago yung pag-open nila. Pero as for me naman, I am, I am satisfied the view, simple. If you are really simple, if you are looking uh, extravagance, maghanap ka ng five star. Pero dito naman ay napakasimple. Um, anong tawag doon? Parang satisfied, nakaka-satisfied naman yung uh, binabayaran mo. Yung rate naman nila ay nasa two hundred plus per night. Mayroon naman silang one hundred plus. Mayroon, depende siguro. So, yun. Nag-enjoy ang mga bata, guys. Ayan. Uh, yan, nag-enjoy po sila. So, kung gusto niyo, pwede din kayo mag-hiking-hiking doon sa labas bago kayo mag-uwi or mag-check out. So, maganda dito. Pero ang ano lang dito guys ay wala po, hindi po siya homestay. Ah, para po siyang hotel, pero uh, like uh, simple, simple accommodation lang siya. Parang uh, simple lang, yung tulugan lang talaga, paliguan, tulugan. Tapos kung gusto niyo magdala ng pagkain, pwede naman. Don't throw! No, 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 stop, stop! Ay! Naku, nandito na naman yung mga panggulo guys. Inom na coffee. Coffee, no sugar. Yan, dinala ko dito yung coffee ko kasi sobrang mainit. Tapos, <laughs> nandun sila Bibi. Ayan, sila Bibi, yung mga kapatid ni Lisa, yung kapatid ng sister-in-law ko, at saka yung mga anak nila. At saka yung iba namang mga bata dito na kasama ko ngayon, ayan. Iba, yung iba hindi pa bumaba. Yung iba naman ay nag-check in yun sila dito somewhere. Pero this is the place guys na if you want to healing, uh, really you can heal. Uh, if you are stressed in the city life, you can come to the to this place like this na talaga namang mahi-heal yung soul mo. Mental and soul. Uh, may signal naman dito, may wifi naman. If you have data, it's very strong naman ang araw guys. Natamaan ako. Tapos, uh, very nice the view ba? Is, tingnan nyo naman sa taas. At ang ano naman nila guys, ang higaan malinis. Yes, malinis, pero yeah, medyo may katagalan na rin ang lugar since nag-open. At safety naman kasi mayroon naman silang uh, fence around the area.
And the water is really abundant of water. Yeah. So here, nag-enjoy ang mga bata. So I have planned to come back here again for the next time. Kasi malapit na po talaga siya. Area lang po siya ng Manggatal, Kota Kinabalu. Um, somewhere in the middle of the forest lang siya. Somewhere in the middle of the forest, and then the road, the road from the, the highway is not, um, maganda naman, pwede naman, safety naman siya sa mga vehicles, pero ano lang guys, um, no light pag gabi ka mag-travel, hindi talaga makikita yung daan, pero you have, uh, you have your car light naman. So, yeah. Um, I, I cannot say highly recommended, but for the simple people, for the simple people like me, uh, easy to satisfy, uh, this is the place. This is the place that you are looking for to heal and to enjoy, uh, to, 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 how to say, para lang iwasan yung maingay na syudad, ganun. Ah. So kasama ko pala dito sa Titsuna. Titsuna, ali na ba? Pag-ilis nag-outfit, dili lagi bugnaw. Dili bugnaw. Ayan, si Titsuna, pag-ilis na ba? Dili na oh. So dili siya, ano guys, dili siya, nawala na tuloy ako. So yes guys, continue to our vlog. Um, later naman, after we swimming, before we go home, uh, pag hindi masyadong matirik ang araw, mainit, uh, we are planning to roaming around, maybe outside of the area, because this area is not so big talaga. So this is the pool. Um, the pool is not small, but it's just a medium. Medium size of the pool. Like that lang. Like that lang siya guys. Oh. Ganyan, kalaki. Dito na area na tinatayuan ko, dito yung hindi malalim. Dito. Pero doon sa dulo, yun, yung may bata na naka-blue, doon ang malalim. Tapos, you can buy food. You can order your breakfast, your lunch in there.
Whoever goes to my mom first wins. <laughs> Win.
Pero siyempre, mahal. <laughs> Dito mga bata, guys, si Gavin at si Elixir.
Oh no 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 no.
Agay!
Oh no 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 no.
Uh, so next time guys, if you want to come here, ang importante talaga. But guys, even you don't have a car, you still can come. Kasi, from the city proper, just from the city proper guys, if you are using the Grab, it's only twenty plus ringgit you pay one way.
Just use Grab.
Not ba, please? I have coffee here. And then, somebody come here also like, uh, here.
Yeah, I can get it.
I have seen the I have seen the tarpaulin, Sandakan Coastal Invitational Team Champion. So parang mayroong mga team na nagpunta dito na nag-campaign, uh, nagbasta. Ewan ko kung anong ginagawa nila, basta mayroong maraming nag-check in dito. Kasi in the one house, uh, like like the place, like the tree house that we live that we live now is uh, mayroon siyang tatlong three bed na queen. So sa three bed na queen na yon, pag family kayo ng four, tapos maliit pa yung mga anak nyo, kasya kayo sa bed na queen. Uh, king yata yun, parang tingin ko sobrang laki eh, parang king yata. Tapos, tatlo siya. May isa sa baba, may ano sa taas. So, yung sa amin lang kasi yung sa iba naman, I never experience naman yung iba dyan. Pero mayroong smaller, mayroon din bigger. So, nagdepende din yun sa uh, tinitirahan nyo. Mayroon ding walang ano, walang walang terrace. Pero may mga C R naman siya. So, yung C R naman, mayroon naman heating. Mayroon naman silang heating, heater, or heater pala, in the correct word, heater. Yung para sa, pag nilalamig ka, may, pwede kang maligo doon na nakagamit ang heater. Ganon. Tapos, very nice, no? Kung mayaman lang sana ako, guys. Ang ganda nito, mag, magpagawa ng ganito, guys. Kahit maliit lang. Tapos may kunting pool. Bakasyonan lang, ganon. Hindi kasi tayo mayaman, guys. Kaya, makistay na lang <laughs> tayo sa ganito. So, medyo mahaba ng ating video, guys. So, siguro, uh, dagdagan ko na lang itong video natin or maybe for the next episode na lang natin kasi maglibot kami mamaya maybe or mag-breakfast. So, for the next episode na lang. So, thank you so much for watching and don't forget to like and subscribe and don't forget to follow my Facebook, Gracious Tong, or my page pala. Bye!